Alam mo ba na may isang halamang kayang tapatan ang mamahaling antifungal cream? Ito ang Alkapulko, ang natural ringworm healer ng Pilipinas. Ang Alkapulko o Acacia alata ay kilalang tawag na kapal-kapal dahil makapal nitong dahon na puno ng medicinal compound at pinakasikat dito ang chrysophanic acid, isang natural antifungal powerhouse. Marami ang benepisyo sa kalusugan, makakatulong ito pangwala ng an-an, panglunas sa buni at alipunga. Nakakatulong sa pagginhawa ng kati-kati at skin irritation. Antibacterial, anti-inflammatory, nakakatulong sa sugat.